Magluluto ako ngayon ng pako, talbos ng kangkong, talbos ng kamote. Samahan niyo ako lutuin itong tatlong gulay na to. Kumakain ba kayo nito? Na lahok-lahok na klase siya ng gulay. Pagsasamahin ko siya sa isang luto. Kaya tara, samahan niyo ako magluto.
Ito ang mga sangkap na kailangan natin sa ating pagluluto. Yan, mura lang yung mga sangkap na yan. So, sa isang pan na may mantika, ilagay ang sibuyas at ang bawang. Pagsamahin na natin siyang igisa at pag nag-aroma na yan, saka natin isusunod dyan yung gata. Halu-haluin lang natin. Yan, then ilagay na natin ang gata. At pag kumulo na yan, saka natin isusunod yung mga gulay. Itong niluluto ko ay wala naman itong masyadong lahok. Basta gulay lang to na ginagataan ko. Yan. Yan ang pako at saka talbos ng kangkong. Ilagay na natin siya. Tapos, isusunod na natin dyan ang talbos ng kamote. Di ba masustansya yung gulay na yan? Na kailangan natin kainin. Pati mga anak natin, pakainin natin yan. Yung bunso ko, kumain nga yan eh. Pero hindi siya mahilig sa gulay. Pero napakain ko siya niyan dahil masarap ang lasa niya. Masarap pag naluto siya ng ginataang gulay na yan. Ayan. Nilagyan, ayan. Pagka kulo niyan, hindi ko na napakita sa video, nilagyan ko yan ng kalahating cup na tubig. Okay. Kailangan nating palambutin yan, gulay. So, isunod na natin ang asin at ang secret ingredient natin dyan, yung pampasarap. Tapos, lagyan na natin siya ng paminta. More paminta, mas masarap. Okay. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng sugar, pampabalanse ng lasa. At tatlong siling haba. Ayan. Mahirap pala mag-video pagka hawak mo yung cellphone mo, tapos nagluluto ka. Ayan, kaya tumatabingi siya. Okay, palambutin lang natin yung gulay dyan. Okay. At pwede na natin siyang tikman.
Okay na to.